Huling tanong, Peter, pag-isipan mong mabuti. one hundred thousand na may katanungan na kailangan mong sagutin versus twenty-eight thousand, dalawang buwan mong sweldo. Peter, sa huling katanungan, Pat! O lipat, lipat, lipat! Pat! Pat ang pinili ni Peter. Pinakinggan niya ang karamihan sa madlang people at pinaka, pinakinggan niya rin ang kanyang sa loob, sa loob. At sinabi niya na talagang palaban siya. Peter, bakit mo nilaban?
Um, para po sa anak ko po.
Para sa anak mo.
Opo.
Sana makuha mo to.
Sana nga po.
Gusto rin namin makatulong sa'yo. Good luck, Peter.
Opo.
Meron ka lang limang segundo para sagutin ang katanungan.
Salamat po.
Dalawang beses kong uulitin ang tanong. Kaya pakinggan mo mabuti. Again, madlang people, no coaching to. Peter?
Opo.
For one hundred thousand pesos. Sa anong nineteen ninety-seven Hollywood film ginamit ang awitin ni Celine Dion na My Heart Will Go On? Ulitin ko, Peter. Sa anong nineteen ninety-seven Hollywood film ginamit ang awitin ni Celine Dion na My Heart Will Go On? Meron kang limang segundo. Go.
nineteen eighties? Na- eighties po.
Ang sagot mo ay eighties?
Opo.
nineteen eighties?
Opo.
Oo. Parang hindi mo naintindihan yung, yung tanong. Ang tanong is sa anong nineteen ninety-seven Hollywood film ginamit ang awitin ni Celine Dion na My Heart Will Go On? Ang sagot mo ay
Pelikula? Sa pelikula?
pelikula. Ay? Gusto na yung makatulong sa'yo eh. Kaya inulit ko. Gusto mo pang ulitin ko ulit? <laughs> Okay. Uh, sige.
Okay lang po.
Pero ang, ang sagot mo kasi ay nineteen eighties or eighties. Wrong. Mali po ang...
Opo. Opo.
Kasi ang tanong eh, sa anong nineteen ninety-seven Hollywood film ginamit ang awitin ni Celine Dion na My Heart Will Go On? Anong kanta yon, Ann?
Near, far, Wherever you are, and you're here in my heart, and my heart will go on and
Alam mo ba yung kanta na yan? Alam mo yung kanta na yan?
Opo, hindi ko pamilyar.
O, kasi nga, if si Ann kumanta ka. <laughs>
Oh, horror, horror.
Teka, horror, horror ba yun?
Di horror yun, Geo.
So, sorry.
Ang sagot Madlang People ay...
Titanic! Alam na mga kasama mo!
Napanood mo ba yung Titanic? Ha? Napanood mo?
Ah, napanood po.
Baka Tatay Nick yung napanood mo.
Eh, kay Tito Dolphy.
Napanood mo yung Titanic?
Yun. Si Tatay Nick.
Opo, opo.
Yun, na, alam mo yung ganyan yan, no? Medyo nablangko ka lang.
Nakalimutan niya.
Oo, nabla- nablangko ka lang.
Sayang.
Eh, hayaan mo na. Eh, kami tumutulong naman sa mga talaga nangangailangan.
Oo naman.
So, mag-uusap-usap kami para makapagbigay sa'yo ng tulong.
Tulong tayo.
Okay, Peter?
Sige po, maraming salamat po.
Again, again, Kailangan lang talaga natin magsumikap palalo, lalo, lalo, lalo ka na mayroon kang anak na ginagamot. Ha?
Pagdadasal natin yung anak niya na
Yes.
Yes.
bumalik.
Ano pangalan niya?
Abigail po.
Abigail! Hi, Abigail! Nandito yung tatay mo.
Pagaling ka, Abigail!
Yes. Oh, tutulungan namin yung tatay mo para merong uh, pampagamot sa'yo, okay?
Okay, salamat.